So ayun, tara guys, maglakad tayo dito sa China. Hanap tayo ng pwedeng pagkakitaan ng mga Pilipino dito na gusto magnegosyo sa atin. So tatry natin maghanap. Pag may post namin, mag-inquire lang kayo kung paano kami na bahala magparating sa Pilipinas. Kaya panoorin nyo to.
Oh, gaganda oh. Mga ano na talaga, original quality.
Guys, nandito na ako. This is my friend here in China. That's my friend. So panoorin nyo. Sa lahat ng mga gusto magnegosyo, ito papakita ko sa inyo. Manood kayo. Let's go!
Ito, kakarating natin kung saan ang kuhanan ng mga cap dito sa China. Ito, mga higher quality to. Yan, makikita mo kung gaano kaganda yan. Tignan mo naman, lahat yan, mga exclusive yan. Ayan, oh. Mga new arrival yan, makukuha mo lang sa akin yan, eighty pesos. Maramihan nga lang. Maramihan lang yan. Ang benta sa Pilipinas yan, kung di ako nagkakamali, one fifty to one sixty to one eighty. Ayan, mga bago yan. Lalo na to, tignan mo kung gaano kaganda. Ayan, oh. Tignan mo naman kung gaano kaganda yan. Tignan mo naman, makukuha mo lang sa akin one hundred pesos. Pero makukuha mo yan, eighty pesos. Maramihan, bultuhan yan, makukuha mo eighty pesos. Sa lahat ng mga gusto magnegosyo, mga high-end yan, ha. Mga high quality yan, bro. Tignan mo naman yung mga quality niyan. Iba-ibang mga quality yan, mga, mga new era yan, iba-ibang mga klase yan. Yan, look, oh. <clears throat> Oh. Di ba? Iba-iba presyo niyan. Ito, katulad nito, makukuha mo lang sa akin sixty pesos. New era kasi, sobrang taas.
So dito,
Sa lahat ng mga gusto magnegosyo, mag-P M ka lang. Okay, sa lahat ng mga nanonood sa atin dito, follow and like mo lang para makita mo. Okay?